Yo, what's up mga kabasura? Ayan. Ayan mga kabasura, nag, uh, nagbubuo ng ano, ventilador. Oh. Ayan.
Yan, kabasura.
Oh, ayan, ayan.
Fuse lang po ang sira na rin. Yan po.
Nagtatangkang bumili.
Direkta ko po sa may capacitor. Ngayon, nagana po. Ito po, oh. Huwag niyo na po ito sasama, ha.
Yo.
Ito lang dito sa puti.
Oh, yun.
Tapos, irerekta nyo po dito sa may capacitor. Yan, papakita ko sa inyo kabasura mamaya.
Oh, ayan.
Mamaya.
Mamaya mga kabasura, gagawin ano na. Nagana na yan.
Electric ba gagawin T V?
Magtataka ka dyan, ventilador yan.
Gagawin T V.
Ang ikot niyan pabaliktad.
Ah?
Parang Tiyo Dok. Dok! Tinawagan daw Dok eh. Punta ka nga dito sa bahay sa San Joseph. Gawin mo nga ikaw yung ano ko, yung, yung ganyan, seal, yung ganito. <coughs> Ceiling fan. Ah, sige pa, Kuya Ryan. Punta na ako dyan. Eh, pumunta, nag-iin.
Ah, parang na yun ah. Parang na lang.
Pa, nag-iinuman, nag-iinuman.
Di ba sabi bibili kami? Isang daan lang ng electric fan.
Ginawa ng Tiyo Dok. Ayos na, Boss Ryan.
Ayos na.
Binuhay na ganyan eh. Naikot ka, naikot. Salamat.
Kaya sa pagdaan ng ano.
Pag alis ng Tiyo Dok, sabi, pawisan na magiinom. Ah, ita. Ay pala, ikot na sa baita.
Ito ba din?
<laughs> Ay,
Di.
Baliktad niya.
sorry.
Baliktad niya ang tuktok sa ano, kapasitor.
Oh, baka.
Yung sa likod lalabas ng hangin.
Ay, na, ayaw gumana.
Ayun na nga, reklamo mo nga.
Ano ba? Five five.
Oo.
Puntahan mo nga doon. Ako nireklamo ko na nga kagabi.
Ayan, nandiyan si Kuya. Ay, nandiyan. Huwag mo na kami sama.
Dami naghihintay ng ventilador na to mga idol. Yan, ang ventilador na ginagawa, dami naghihintay oh.
Sir.
Yan oh. Mga naiinitan na. Alin ba?
Ito nga po pala ang taga-Sisa. Ito nga po. Papakilala ko po sa inyo. Ito po yung taga-Wawa, taga-Sisa, hindi malang ko taga-Pierto. Dahil lang po sa amin to, inaantay lang po dito yung electric fan na pinapagawa mga ka bakal.
Buglaw.
Tingnan niyo po, katanso po yan.
Hello, oh, kuya, hello. Hello, tingnan mo muna, ikaw.
Oo,
Ito, ito. Para bibilin nga eh.
Ang ilis na rin.
Ayan po, dumayo pa dito sa Palakulan, taga-Sisa po.
Walang kinuha nga pa ng tatay yung ilis na rin.
Ibabalik daw niya eh.
Oh,
Oh, wala palang L C, mga kabasura. Ayan ang, yun ang customer niyan, mga kabasura yun, oh. Naghihintay na, oh, taga-sisa.
Mga may kulay ng buhok, mga
Nagpakulay ng buhok yan, mga kam- ah, taga-sisa.
Ayan, taga-Sisa po yan, taga-Sisa.
Yan mga naghihintay ng mga ventilador, oh. At naiinita na.
wala ang problema. Puta na sa tatay ang ilis eh.
Wala ka. Huwag ka mag-L S eh.
Ah. Ah, Piola, hindi ba rin mabibili?
Ay, kaya parang ko
Walang ano eh, walang L C.
Alisin ang bangka, hiramin mo kalabujay. <laughs> Alisin ang bangka.
Kaya si parang Burnik eh. Parang Burnik talaga yun eh.
Hintayin natin mga kabasura kung ano mangyayari dyan sa ventilador na yan.
Bago-bago.
Yan, oh.
Oh, tulog na ako.
Yung mga gusto magpagawa dyan, mga kabasura, ha.
Tulog na kami pumunta niya. Nag-iinom pa sila. Puta na yan.
Pagawa ng mga ventilador, washing, ha. Pumunta lang kayo dito sa Palakulan, titirahin niya ng paggagawa.
Hindi
Mga kabrother, ha.
Sakay!
Testing natin ang wash, ang ano na yan, ha. Ventilador na yan, ha. Kung gagana, ha.
Number three.
Ay! Gumana na, mga kabrother, oh.
Oh, Piolo!
Ayos yan!
Oh.
Puta na, one fifty lang, bro!
Ayan, oh.
Bro, one fifty lang, bro!
one fifty lang daw yan, oh. Yan, gumana na, mga ano, mga kabasura, oh.
Aha.
Ha?
Aparapilo!
Kalikot yan, oh. Kalikot boys.
Number two, patitignan natin kung may ano nga po.
Yan, number one.
Di tapat mo na sa Jet. Yung lamig ah.
Number one. Number three.
<coughs> Wala dyan na.
Oh, wala.
Ano, brother, ayan, oh. Nagana na, oh.
Oh, one fifty lang.
Gawin ko muna sa linggo.
Ah.
Ah, mamaya ka naman niya, one fifty.
Ay.
Ayan, naikot na, mga idol.
Yan.
Oh, kagagawa lang ngayon, oh.
Si Darius nga, lagi na nabili sa amin electric fan. Tagal lagi kay Darius eh.
Ayan, nagawa na, ha.
Oo naman dyan, ako bibila, kaya bili pero.
Oh, ha?
Ano ba, Piolo?
Okay na, nagawa na, ha.
Bibitaw na to kaya, no?
Kukuha naman pera ko.
Ayan, binili ko na, mga idol, ha. Mga kabasura, ha. Binili ko na, ha. one fifty lang yun, ha.
At pala po laot, pala pa laot ang taga-sisa.
Oh. Binili ko na, mga idol, ha. Yung ventilador.
Tira ka ng tira nung may kulay ang buhok ko ha, kaya pa dahil.
Ayan, oh. Gumana na.
Pakita pera, pakita pera.
Oh. Ayan, binili ko na, ha. one fifty, ha. Oh, ayun, ha. May fifty pa rito ang aking kumpare, oh. fifty pa dito. Binili ko na ventilador. Kasang one fifty lang, ha.
Nakalipot ka na, Jel, oh. Jel.
Magandang bigayan dito.
Hoy.
Oh, ganda. <laughs>
Magandang bigayan. Hindi talo.
Hindi ka talo.
Okay.
May respeto pa.
Okay, nakalok yun lahat.
Hindi ka talo sa bigayan. Pagka na may sira, gagawin lang. Oh, may one fifty ka lang. May ventilador ka na. Oh.
Dalawang oras sa warranty. Dalawang oras warranty.
<laughs> Dalawang oras daw, warranty namin dito sa mga ventilador, ha. one fifty, may ventilador ka na. Saan ka pa? Oh, di ba? Ayan, mga idol, oh, binayaran ko na yan, oh. Mga kaboyong.
Kaya pala
Oh.
Oh!
Oh, ayan, ha. Saglit lang ginawa, ha. Wala pang isang oras.
Maniniwala sa sarili mo,
Ah, bilis, ha.
Mga repairman.
Ah, mga repairman mga tao rito. Ay pa, ay, ay pa ng bilhin ng mga tagawawang yun, oh.
Ba? Ano tayo sasali sa
Yun, oh.
Taga-sisa.
Sagala kung gayang ka?
Ay, bilhin ng taga-sisa. Ah, binayaran ko na, mga idol, para may, dag may dagdag tayong ventilador sa bahay.
Sa June twelve.
Ayan, ginagawa na.
Wala daw ano.
Buo na yan, mga kaboyong. Nilalagyan na ng takip.
Gagawin ka, ano? Sabi sa papa.
Alright.
Gumawa ng rice cooker.
Halika na, ganyan o! Oh.
Wala pong ilaw. Ito po.
Walang ilaw.
Basic lang po. Basic lang pagka walang ilaw.
Nasa labas ka mainit. Punta ka sa loob. Maliligo ako.
Ganito lang po. Pag mga kabasura, tutulungan namin kayo.
Ah! Ano sila, ang dami mo na nakain.
Tanggalin muna natin ang tornilyo.
Damot.
Para makuha natin tong
Ay, hindi.
Thank you very much.
Umuwi ka, Tilin.
yan. Ito mga kabasura, oh.
Yan, mga kabasura. O, tinanggal na yung tornilyo. Titingnan kung ano sira niyan. Walang ilaw. Brown out.
Ano ba yung sino ba nagkakatok doon?
Brown out ang ating rice cooker.
Bibili lang ako ha. Bibili lang ako ha, Sito. Ha? Bibili lang ako. Diyan ka lang ha. Meron sa pababa nito.
Lagyan muna natin ng mga tornilyo.
Diyan ka lang ha.
Dalawa. Dalawa daw sito bilhin mo, dalawa.
Kukuha kay Coke! Coke! Kukuha kay Coke!
Oo, problema dito.
Hoy, Coke daw!
Ari, may coke ka dito, Jane!
Saan galing?
Basta freezer, hindi malamig.
Ah, ayoko na yung ano.
Bataw, <laughs> bataw.
Akin na na yun, may dadagdagan natin, bili tayo sito.
Ito po mga brother, oh.
Hati tayo.
Ganito pong kaliit ang fuse. Ito ang tinatawag na
Rerekta na lang ba yan, brother, o hindi?
Ito na ito, sir.
Ah.
Yan, ito po, sir, oh. Ito po, mga kabasura po ang fuse niya, oh. Pagkakaliit, sir, oh.
Ayan, oh, ayan. Fuse daw yan, mga kabasura.
Naku, wala tayong plais, sir.
Mga kabusura, ito ay hindi ko alam kung ma...
Plais ang problema, sir. Dudurugin na rin.
Yun lang, sir. Wala tayong fly, sir. Wala tayong fly. Yan, mga kabasura. Tetestingin uli, oh. Oh, tetestingin uli yung ano, rice cooker kung nagana, mga kabasura, ha. Tingnan natin, ha. Kung iilaw, ha. Kung iilaw ba o puputok, ha. Yun, oh.
Yun o, mga kabasura, kagaling talaga.
Oh. Oh. Yun, oh, mga kabasura, umilaw, ha. Oh. Oh, ayan na. Oh, kanina walang ilaw yan.
Iwasan yung ano, rice cooker.
Rice cooker, try mo.
Kunin mo yung laman. Tama mo ng tubig kung nababa.
Oh, ha. Eh, testingin natin, mga kabasura, ha. Kukunin natin rice cooker, ha. Ay, uwi lang tayo, mga kabasura.
Na, gumagaling.
Gumagaling ka na, ha.
Gumagaling ang bebe ko.
Yan, yung ventilador natin binili, mga kabasura. Ayan, oh, nagano na. Nagagamit na. Ang dilim, ah. Sasandok ka pa, Toy. Sandukan mo, Toy. Itetestingin natin yung rice cooker kung nagana na. Iwan mo muna dyan, Toy, sandok, Toy. Testingin natin. J B, kain na kayo, J B. Ay, dali lang. Kung anong ko lang to. Are, mga idol, yung ano, rice cooker. Testingin natin kung bababa siya.
Nilagyan mo, sir.
Ha?
Lagyan mo, lagyan mo tubig.
May kanin to, sir. May kanin.
Lagyan mo daw, sir.
Baba mo daw, sir.
Baba mo siya.
Yun, oh, pumipitik na, oh. Pumipitik, pumipitik. Mga idol, oh, yan, oh. Gana na siya.
two hundred!
Ah?
two hundred!
Takaw naman, mga kabasura.
Baka magtayo na mga kabasura, ha?
Ba, ano ba yung paring boy?
<laughs> Magkano, magkano?
two hundred!
<laughs> two hundred daw.
Pare boy, tag, tag mo sa kanya na.
Oh. Oh, ha, gawa na, oh. Yan ang gumawa niyan, mga idol, oh. Oh, ha.
Gamit.
Oh, gumagaling na, ha. Ah, yung mga gusto mag yung mga gusto mag Oh, basic lang daw, ha.
Basic. Basic lang sir, basic.
Yung mga gusto magpagawa, ha. Oh, yan, ha. Nagana na siya, ha.
Ano muna eh.
Bubuksan natin, ha. Uy, luto na siya, mga kabasura, oh. Oh, ha. Ang bilis, ha. Oh. Oh, ha. Mabilis, ha.
Bawas pa na.
Oh, ha. Luto na yan. Alright.